Napanood nyo na ba yung MPL sa Malaysia, na kung saan ay nag-roam Fanny si Zorn? At dahil na-buff ang mga roamers ay sinisiguro ko sa inyo na sobrang effective talaga nito sa RG. Dito ay sinabihan pa ako ni Lapo na kakanood ko raw ito sa ibang bansa. Kaya ipaparamdam sa kanya ni 69 ang roam Fanny ngayong season. Ilang sandali pa ay nag-level 2 na ang mandirigma kaya naagaw nito yung buff. Pero hindi pa siya tapos dahil pinaslang niya na rin si Rafa.
Ang galing! Ang galing!
Ngayon naman ay susubukan niyang agawin yung red buff at naagaw niya nga ito. At ang masaklap ay pumanaw rin yung core ng mga kalaban. Kunin mo na daw lahat, Fanny. Sa kasamaang palad ay nautakan siya ng mga pangit. Dahil may nakatago palang mangkukulam sa talahiban. Partida low energy na ito at wala ring purple buff, pero nagantihan niya pa rin yung mangkukulam.
Ano, ano, ano?
Pwede naman kayong mag-petrify gaya nung ginawa ng pro player. Pero kung gangster kayo tulad ni 69 ay mas maganda pag naka-flicker. Dahil isa sa kagandahan ng flicker ay maaari niyong biglain yung kalaban gaya nito.
Damn! Damn!
Mamaya kayo.
Huwag kayo iiyak.
Ikinalulungkot kong sabihin na hindi na matutupad yung mamaya ni Toothless. Dahil uubusin na sila ng mga bayani. Tatakas pa sana yung Lapo, ang hindi niya alam may instant transmission ang ating bida.
Saan pupunta? Tapong basura?
At dahil naubos na ang masasamang loob kaya niritualan na sila ng mandirigma.
Victory!
Ano, ano, ano? Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?